Hi guys, good afternoon. Meron tong mga bagong Tupperware, ay mga bagong container for ano, sa aking mga bagong ititinda na mga sweets, yung karate belts. Matagal na akong hindi nagtinda guys ng karate belts, kaya ibabalik ko na siya ngayon dahil ititigil ko na nga yung mga gummies ko. Pinapaubos ko lang. So ngayon, ito guys, nagtinda ako kasi pumunta ako ng palengke at doon ako namili ng mga karate belts. Ayan, dito kasi sa palengke namin guys, dito sa Marikina, meron akong nakita isang pwesto na bilihan ng mga tinapay. And nakita ko doon na meron silang mga tinda ng mga candies, mga karate belts. Then, kinumpare ko kasi yung prices niya guys. Mas mura siya kaysa dun sa binibilhan ko online. So, ayun, dito na ako namimili guys ng mga karate belts. Ayan. So, ako pili-pili lang. Ayan, kuha lang ako ng, ay. So, ayun na yung mga nakuha ko guys. And then, i-refill kasi yung mga container nga na nabili ko ay para siya doon. So, ito siya guys. Ito na yung aking mga napamili. Ayan. Ayan. So, tatlo lang naman to guys na container ang binili ko kasi tatlong klase lang to. Pero ayan, makikita nyo, marami siya kasi tig, ano siya guys, tigtatatlong, ay yung isa dyan, apat na piraso yung isang klase, yung iba, tagtatatlo. So, ayan, kaya parang ang dami niya. Ayan, 32 lang to siya guys, 32 pesos yung isa. Ayan, meron na siyang 38 pieces. Ayan. So, binibenta ko kasi ito siya guys ng tatlo, 5 piso. So, ayan, maganda na yun yung tubo ko. Kaya, at saka mas mabenta to siya guys kaysa sa mga gummies. And isa pa, hindi siya mahirap i-serve pag may bumibili kaysa dun sa mga bilog-bilog maliliit na gummies. So, ngayon, tingnan niyo muna guys yung kondisyon ng aking mga candies. Ayan guys, medyo gulo-gulo siya guys dahil hindi ko pa siya naayos. Ito pa yung baril na natira, may dalawa, hindi nabenta. Pero mabebenta din yan. Pero yan, ayusin ko naman yan mamaya. So, ito na guys ang natira, oh. Kaya kailangan ko nang mag-display. Kaya sabi ko, pag kumonti na to, tsaka na ako maglalagay ulit ng karate belts. Ito na yung mga container ko guys, oh. Wala nang mga laman, naubos na talaga siya. Ayan. So, malapit na din ako ulit mag-ano guys, mamili ng mga candies sa, syempre as usual sa Shopee kasi mabigat nga pag nagdivisoria. Pag mga candy ang bibili, hindi naman ganun kalaki talaga yung tubo. So, parang hindi ko din siya masusulit. Hindi worth it. Kaya sa Shopee na lang, nakakahanap din naman ako ng mga mura at okay ang price. Hindi pa ako mamamasahe. And zero shipping pa siya. So, ito guys, ayan oh. Yan na lang mga laman. Re-refillan ko na din yun. So, sa ngayon, ay papasigurin ko na muna yung mga karate belts nang mailagay ko na din sa mga bago kong container. Excited ako sa mga container kong nabili.
So, ito nga pala guys yung design ng container na napili ko. Yung ganito guys, oh. Transparent lang siya. Tapos may ganyan na yan. Doon lang din to guys sa palengke. May maliit kasi na mall doon. O, may 167 mall. May napagbilhan ako. Ganyan yung design na pinili ko siya guys. Kasi yung mga nandun ko na mabakante, mga bilog-bilog, eh, pahaba to. Sana yung isa kasya, no? Ayan. So, try natin muna yung isang mahaba. So, meron kasi ako dito guys yan. Tatlong klase lang yung available nila. Wala yung rainbow. So, ito lang meron karate straws, strawberry, karate belts, ayan. Strawberry tsaka cola. Ayan. So, sila yung available doon. Ayan, dinamihan ko na yung pieces. So, ito, try ko muna kung kakasya siya. Mahaba pa naman to. Ayun, oh. Kalimutan ko pala. Wait. So, let's see. Ito siya, guys, diba? Ayan, napakamabenta nito, guys. Sigurado na-miss na to ng mga, ano ko, customers. Dahil matagal-tagal akong hindi nagbenta nito kasi nga ang dami kong gummies to na in-order. Ayan. So, let's try. Bye. Ito, sobrang mabenta talaga to siya, guys. Ay, okay naman pala siya. Pero, hindi lang talaga siya yung nakaunat. Pero okay na yan. Ayan. Nyo guys, yung itsura niya. Maganda kasi pag mga ganitong lalagyan ng ano, hindi siya pabilog. Ayan siya guys. Oh, hindi lang siya straight. Ayan. Pero okay na guys. Kahit hindi siya unat na unat. Konti lang naman yung ano niya. So, ayan. Siguro lalagyan ko to ng dalawa. Dalawa yung ilalagay ko. Dalawang pack. Wait lang. Okay. Ayan guys. Nakasya siya. So, bali dalawang pack guys ang kakasya sa ganitong klaseng container. Ganitong style ng container. So, hindi ako nagkamali sa binili ko guys. Ang cute. Ayan, oh. Ganun na siya. Yung isa kasi kong container na mga bakante doon is pabilog siya. Yun. So, pumili ako nito. Wala na kasi ako makitang medyo mahaba pa. Pero okay na to guys. Ayan. Yung isang klase ng karate belts guys, ay mas talagang mas fit na fit yun dito, yung ganito. So, yun, next ko na tong strawberry. Baka tagdadalawang pack yung ilalagay ko. So, dito naman tayo sa strawberry. Ayan. Maganda kasi yung mga ganitong business guys kasi ano, talagang mabenta siya sa mga bata. Hindi siya matagal ibenta kasi. At saka guys, ano, madali nga siyang i-serve. Hindi siya mahirap kimpit-kimpitin. <laughs> Kagaya ng ibang mga gummies. At saka ito, binibenta ko nga ng ano, tatlo 5 pesos. So, ayun.
Tsaka kahit tatlo 5 piso to guys, sobrang mabenta pa din niya kasi nga masarap talaga siya. At mas gusto ko to siya guys. Parang gummy din naman siya kasi medyo ano siya, yung pag ginuya mo siya, diba? Ano din siya? Thick, sticky, <laughs> parang ganun. And then, isa pa, lagyan ko pa ng isa. Hindi na nga pala ako guys nakapag-vlog ng December 30 to 31. Kasi hindi lang nakapagkuha ng video kung ano nangyari sa mga paninda ko. Dahil hindi naman na ganun kalakas guys. Malakas lang talaga pag Pasko eh. Na ano ko na, hindi nga ganun kadagsa ng Pasko kasi umulan. Lalo pa kaya pag December 30 na dahil ubos na yung mga pera ng mga bata nun. Pero may mga humahabol pa din naman guys. Kaya lang ayoko na kasi magano pa isa-isa lang. Pero ayun, okay din naman. At konti na lang din naman guys ang mga paninda ko. So, hindi na din tatagal, makakapag-Divisoria na ulit ako. Bibigyan ko na ulit kayo ng info, ng mga information about doon. At saka baka magvi-video na ako doon para makita niyo yung mga bagong tinda nila. So, ito guys, ang strawberry. Ayan, kasya pa guys, tatlong pack. Pero dalawa lang muna kasi baka maano sa araw, yung sikat ng araw. Ma-expose siya. So, dalawa lang muna. Ayan. Ang cute pa ng kanyang takip. Mahilig talaga ako sa mga ganito guys. Kunti container. Ayan. Dahil safe yung mga paninda ko, mga candies. Ayan. Tapos ito, isa pa. Tatlo lang muna yung kinuha ko nito guys. Pag nakabili ako ng rainbow, may rainbow pa kasi nito eh. Dadagdagan ko pa yan. So, tinry ko lang muna yung container na yan. If worth it siya. And worth it naman. Napaka-cute. Ko na nga isa-isahin. Didiretso ko na siya lagay. Ayan. Ayan. Ganun lang siya kasimple. Isang ganun lang. Ah, oh. Diba? Ang ganda ng appearance niya, guys. Ang linis. Transparent. Ayan. Napaka-clear pa niya. Kitang-kita yung laman. Tada! Ayan. Ang ganda guys ng ano, ng klase ng container na to. Ang shape niya, gustong-gusto ko. Ayan eh. So, ngayon guys, i-display ko na siya and magre-refill na din ako sa ibang kung pang mga stocks na natira. Ito na lang kasi guys yung natira. Oh, wait lang. So, bali guys, ito na lang yung stocks na natira sa akin. Yung galing pa sa Shopee na binili ko. Ito na lang siya guys. Oh. Palabo ng camera ko. Ayan. Ayan na lang siya guys. Oh. So, kailangan ko na talaga mag-shopping ulit sa Shopee. Online shop ng mga candies dun sa Payas. Sana may mga bago siya, no? Ayan, mabilis na ubos sa akin guys yung maasim na candy. I-refill ko na to lahat doon sa tindahan para magmukhang puno. Kasi nakakalbo na siya guys. Tingnan at gulo-gulo na. Hindi na maayos.
May account na kayo, saka may kayo website.
So, guys, eto na. Na-display ko na siya, guys. Ayan. Ang ganda niya. Ang ganda ng aking container. Ayan, napaka-clear niya. Kita-kita siya. Ayan. Ako, yung mga bata tuwang-tuwa to dahil meron na ulit akong karate belts, guys. Kasi lagi sila naghahanap at di na daw ako nagtitinda. So, ayun, ayan na. Ayan, mapapansin nyo guys, oh. Pakaunti na lang. Meron pa ako dun stocks, pero wala na kasi akong time. Hindi ko na siya guys ma-document. Pero siguro baka mamaya lalagyan ko. May nakaline up pa kasi ako na kailangan kong gawin. So, isiningit ko lang tong pagbablog ko para mabigyan ko yung update ko ano nang ganap dito sa aking tindahan. And then, ayun siya guys, dito sa baba, ito, meron akong binago dyan. Ito, nilipat ko to siya guys kasi dati itong dito sa ganitong ano, ayan, at malabo siya. Kaya hindi siya siguro nabibenta. So ito, nilipat ko siya guys sa mas clear na container. Ang laman nito ay yung donut na, ito, dalawa na lang. Ayan, malakas din to sa akin guys. Ayan, malakas sa akin to. So, dalawa na lang sila. Baka bumili ulit ako niyan. Nilagay ko na lang siya sa mas maliit. Ito yung tinutukoy ko guys na container na pabilog, na hindi siya bagay sa mga karate belts. Kaya naisipan kong bumili ng container na ganyan. So, di ba ang ganda naman guys? So, pag mag-ano pala tayo ng container, kailangan idedepende natin siya sa klase ng mga shapes or ano, mga candies or products na i-display natin, na ilalagay natin dun sa container na yun. <laughs> I-display ko pa nito, dalawa na lang siya, oh. So, ayun guys, ito po nangangamoy Shopee na naman. Magsha-shopping na naman ako ng mga candies sa Shopee. And excited na naman ako na tumingin sa Fayas kung ano na naman ang kanilang mga available na candies doon. Siyempre, yung maganda yung tubo, yun yung pipiliin ko. Ito guys, ayan, dinisplay ko na lahat itong sushi. Sa Shopee ko din yan. Kung naalala nyo pa, nag-vlog ako. Tapos, yung ilan ko sa Shopee na binili ko is ito na lang, mga natira, tsaka yan. Kaya bilis lang maubos yan. Kaya sana maubos na para, ayun, nakapag-shop na ulit ako ng mga candies ko. So, yun lang guys. Yan. So, upload na lang ulit ako ng video ko guys kapag meron na ulit akong i-haul. Bye! Happy selling sa ating lahat!